Magandang araw sa lahat ng mga kapiso wifi natin dyan. Muli, nandito na naman tayo ulit para sa ating panibagong video. Sa video natin today guys, may mga tanong po kasi ako nakikita about solar setup para sa pisowifi. Matagal ko na rin pong gustong gawin ito. Finally, dumating na yung time. <laughs> Gagawa na tayo ngayon ng solar setup na pang pisowifi lang. Full off-grid. Meaning, gagana po siya kahit walang source ng kuryente sa area. Before tayo mag-proceed, disclaimer lang, hindi po tayo solar expert. More on do-it-yourself lang yung mga setup natin. Do it on your own risk lang mga kapiso. Hindi natin gagawin isang bagsakan tong video natin. Iba by part po natin siya. So itong video na to ay part one, which is more on computation po tayo sa solar setup na gagawin natin. Okay, so sabihin natin yung area na paglalagyan natin ito is nasa bundok. Ano ba usually yung mga papaandarin natin sa mga ganyang setup? Siyempre, number one na, kung SIM-based po tayo, is yung modem. Yung pisowifi window itself, at saka yung kanyang access point. Yung tatlo lang na yun yung iti-take consider natin sa setup natin na to. And as much as possible guys, ang setup po natin na to is gagana twenty-four seven. At saka, syempre, budget friendly din. Yun yung pag-uusapan natin sa part one ng video natin na to. I-compute muna natin yung setup natin based dun sa power consumption requirements ng ating load. At saka after natin i-compute, syempre, titingnan natin yung presyo sa Shopee para at least magka-idea tayo kung magkano yung aabutin ng ating setup. Sa step one natin, which is load analysis or load computation, ito po yung pinaka-importanting part. Hindi tayo makakausad or hindi tayo makaka-proceed sa next step natin kung hindi natin to magawa. Usually sa YouTube, yung load analysis nila is naka-base dito sa power output na makikita sa mga adapter or sa mga likod ng appliances. Para makuha yung, for example, watts or wattage, i-multiply mo lang itong twelve volts by two ampere. So in this case, magiging twenty-four watts yung result. Napakalaki agad, di ba? twenty-four watts para lang sa five B five modem kasi sa five B five adapter to eh. Ita-times mo pa yan sa twenty-four hours kasi pure off-grid na pisowifi solar setup yung gagawin natin. Malalakihan tayo sa setup na i-build natin. Well, okay naman po yun kasi standard talaga siya. Pero hindi po yun yung case para sa atin na mga D I Yers. As much as possible, kailangan budget meal lang siya, pero working. So, hindi tayo dito magbe-base guys, kasi malalakihan tayo nito. Imagine, sa bindo, usually ang ginagamit natin is twelve volts, five ampere. O, di ba? twelve times five mo yan, times twenty-four pa. So, di ba ang laki? Parang sasakit na agad yung bulsa natin sa pagkukompute pa lang. Again, based on personal opinion lang dun sa akin guys ah, or experience. So, meron akong own computation or own way para ma-determine yung output power ng ating device, which is sinusukat ko po talaga siya in actual. Ginagamitan ko po siya nito.
Okay? Ang importante po kasi talaga dito is makuha natin itong yung amperahe talaga ng ating mga load or mga devices na nakasaksak. Hindi tayo magbe-base dyan. Instead, susukatin natin in actual yung load para makuha natin talaga yung eksaktong setup na makakatipid tayo. So gamit lang tayo nito guys, itong ganito oh. Itong parang alimango. Nasusukat nito yung amperahe. Again, meron po akong solar setup dito. Aha, yan, di ba? Meron po tayong solar setup. So one hundred A H nga lang yan. Then lahat ng kuryente dito sa bahay, electric fan, yung ref at saka yung washing nakasaksak po dyan. Then kapag burn out, eight to ten hours po yung backup time niyan. So di ba? Matagal-tagal na din. Yun nga lang, gumagamit pa tayo ng inverter dito kasi yun nga, yung ref, yung washing, hindi naman yung kakayanin ng pure D C. <laughs> Dito sa mga wire na to, ito, going to sa pisowifi ko nung, yung nasa harap ng crystal. Okay, so dito rin po yun connected. At saka yung isa is going sa tower. In this case, makukuha natin yung talagang actual na amperahe kasi may actual, uh, pisowifi tayong gumagana dito eh. So ito po yung wire niya, oh. Yan. Okay, so akyat tayo. Yan. So itong puti na to, ito, going po ito doon sa pisowifi natin. Doon sa may entrance ng crystal. Then ito, going naman ito sa tower doon, no? Sa malayo. So, ang load nito guys, sa ngayon, gumagana, isang pisowifi. And then ang gamit pong A P nun is yung Ruijie na U F O. May half light at saka may switch pa. Yun po yung load niyan, itong kuryente na to. At ito, the more na maraming load ito. Kasi may tatlong Gen two ito, apat na access point na A three fourteen N, which is forty-eight volts, yung mga A three fourteen N. Then may hex pa, at saka tatlong fiber switch, at mga MediaCon. So marami pong load itong wire na to. Okay? So dito na tayo kung paano nga ba kunin yung amperahe. Kasi yung, yung nga, yung sa amperahe tayo magbe-base para ma-compute natin yung ating, uh, load para sa ating pisowifi. So ito yung unahin natin kasi ito yung sa pisowifi. Okay? So itong ating instrument na to, I don't know kung anong tawag dito. I-set lang natin siya sa twenty ampere. And then, ah, uh, maganda yung ganitong wire guys. Kasi kailangan isa lang yung iipitin natin. Kasi kung dalawa, walang result. Okay? So isa lang. So tingnan natin ah. Yan, oh, isa lang. Yan. So point one lang or point ten. Diba? So ang layo. Kung nag, ang pisowifi mo, twelve volts, ten ampere yung gamit mo. Sa ten ampere mo, point one lang yung ginagamit in actual.
<laughs> So kung hindi kayo makapaniwala, so pwede rin naman kayong mag-test dyan sa inyo kung tama ba yung pinagsasabi natin. O, di ba? zero point ten lang ampere. Imagine may U F O Ruji pa yan. And then ito sa kabila. So ito yung mas malaking load. May mga Gen two ito. So again, ipakagat natin sa ating alimango. Yung isa lang guys ha. Yan. So ito naman is uh, zero point eighteen or zero point two. Ayun, so medyo madilim guys. So ayan o, zero point eighteen lang. O diba? So yun lang yung actual na amperahe na gamit ng mga load natin. Okay? Yun nga yung sa pisowifi is zero point ten or zero point one lang yung amperahe na dumadaloy going doon sa pisowifi setup natin. Yun nga lang, naka two twenty volts yun kasi galing sa inverter yung source. Hindi tayo mag two twenty. Uh, D C to D C tayo guys. Kukunin lang natin yung pinakamataas na voltahe na isasaksak natin sa ating setup, which is sa pisowifi is syempre yung mga access point. Okay, yung mga access point natin is twenty-four volts or di naman kaya forty-eight volts. So, dito, two twenty-two. Kung kukunin natin yung talagang output power niya, two twenty volts, then zero point one ampere. Sa setup natin, hindi tayo gagamit ng inverter. So instead, twenty-four volts, zero point one ampere lang. Yun yung output power na gagamitin natin sa ating computation. Kukunin natin yung pinaka-load ng setup ko na to. Pinaka main wire po nito is nandito. Yan, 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 yung dalawa na yan. Pakagat ulit natin sa ating alimango. So lat-lat na to guys ha. Pati sa bahay. Yan. So ilang amperahe? one ampere lang. <laughs> Buong bahay na yun guys. Sama-sama na yun. Yung zero point one natin sa bindo, yung zero point two natin sa tower, at saka dito sa bahay na load. Okay, so kung ayaw nyong maniwala, so puntahan natin yung outlet kung saan nakasaksak yung ating ref at saka yung ating server. Yan, so ito yung ref natin. Okay, yung server natin. Yan. Uh, naka-charge pa yung laptop, oh. Charge pa dyan sa outlet na yan. Mayroon pang electric pan na maliit. At uh, yan yung saksakan niya guys. Oh, nandyan lahat. Okay, so galing po yan doon. Okay, so kung doon, zero point one, lahat-lahat na yun ha. Kasama na yung pisowifi natin, yung tower natin. Ito dito, itong load lang na to. Ref, server, laptop, at yung maliit na electric fan. Okay, yun lang, yun lang, yung load lang na yan. Susukatin natin to. Again, ipakagat lang natin sa ating alimango. Oh, napakahandi po nitong tools na to. <laughs> So, you know, zero point five, zero point five three ampere. So, itong setup na to, halos kinain niya kalahati ng one ampere.
Okay guys, so ngayon magko-compute na nga tayo ng ating pisowifi full off-grid setup. Meron po tayong four steps na gagawin. May mga nilagay na po ako dyan, so i-review na lang natin kung ano yung mga ibig sabihin ng mga yan. <laughs> Step one, load analysis or load computation. So dito kailangan nating makuha kung ano yung power consumption ng mga equipment na gagamitin natin, like yung window, yung modem, at saka yung access point. Based doon sa actual testing na ginawa natin, so zero point one ampere lang yung kailangan natin na amperahe. And then sabihin na natin forty-eight volts yung pinakataas na voltahe na kailangan natin para sa ating access point. So make sure i-check nyo po yung specification ng inyong access point before kayo mag-compute ng sarili nyo. Okay? So dito sa computation ko na to, assuming yung gamit kong access point is A three fourteen N. At saka based sa actual, ganyan lang po talaga yung amperahe niya, zero point one or zero point ten. Pero depende na sa inyo, kung may budget naman po kayo, pwede nyo po itong taasan kahit hanggang zero point five. Ayan, pinaka-safe. Okay, pero sa setup natin na to, zero point one lang. Kung ano yung actual, yun lang din yung gagawin natin. Kasi nga nagtitipid tayo, wala tayong masyadong budget. forty-eight volts, multiply lang natin siya sa zero point one ampere. Which is ang result na makukuha natin is two point four watts. Okay, so yan lang po. So maaaring magtanong kayo guys, sir, paano naging forty-eight volts? Eh, yung bindo, twelve volts lang. And then yung modem, twelve volts. Kung magsi-switch kami, five volts. Okay. Hindi tayo gagamit kasi ng inverter dito. Instead, pure D C to D C yung setup natin. So may mga nabibili naman pong module. On the next part of video natin, yun yung pag-uusapan natin, kaya abangan nyo. So itong mga module na to is kayang i-step up yung twelve volts to forty-eight volts or twelve volts to twenty-four volts. And also, may mga step down din, which is from twelve volts to nine volts or five volts. So yun nga, two point four watts. Then, itong twenty-four, so twenty-four hours natin siya gagamitin. So, i-multiply lang natin yan. So, may total wattage hour tayo na fifty-eight. Once makuha na natin to guys, madali na lang yung step two, step three, and step four. Ito lang kasi yung talagang importante. Kailangan makuha natin to. So, ang susunod naman natin ngayon is sa solar panel. So, ganito lang yung formula niya. So, itong fifty-eight, ito po yung result dito. I-divide natin sa four hours. And then, i-multiply natin sa one by three. So, ano na naman yung four hours? Okay. So, itong four hours is, ito yun, no? Average sunlight hours per day. Ito yung mga oras na talagang sobrang init. four hours lang. So, siguro from ten A M hanggang two P M. Mga ganyan lang. And then, itong one point three, mga losses na natin to sa connections. Kukompute natin yan para talagang efficient yung ating setup.
So, kaya ganyan. fifty-eight volts, i-divide natin four hours and then i-multiply natin sa one by three, makakuha tayo ng nineteen watts. Since wala namang nineteen watts, diretso na tayo sa twenty watts. So, ito yung solar panel na bibilhin natin, twenty watts. Or kung may budget kayo, pwede nyo taasan. So, na, nakuha natin yung solar panel. And then, step three naman tayo guys, battery. Ang gagamitin natin battery dito is lead acid lang. Pero kung may budget kayo, pwede kayong bumili ng yung mga bago ngayon, yung lithium or yung LiFePO four. Mas efficient po kasi yun. At saka, syempre, mas latest na technology pagdating sa mga battery. Okay? Pero tayo, since mura yung lead acid, so lead acid lang tayo. I-compute lang natin na kaya niyang paandarin itong fifty-eight watt per hour natin for twenty-four hours. Pagkuha naman natin sa battery, dito ninety-four, instead fifty-eight lang to, ayan. I-divide lang natin siya sa five point one. Nakuha natin yung five point one dahil sa formula na to. So, zero point five multiply by zero point eight five, then multiply by twelve. So, ano yung zero point five na yan? So, kung lead acid tayo guys, yan po yung depth of discharge. So, every lead acid po, dapat fifty percent lang po sa capacity niya yung magagamit natin. At itong eighty-five percent, so lahat ng mga lead acid battery, meron po silang average efficiency na eighty-five percent. So, kaya yan. Itong twelve or twelve volts, yun po yung battery setup natin. twelve volts lang. So, ayan. So, kaya nakakuha tayo ng five point one. Ngayon, so fifty-eight, divide natin sa five point one. Yan. So, makakakuha lang tayo ng eleven point three. A H po ito. Ampere per hour. So, since wala naman pong eleven E H, ang pwede natin gamitin dito is yung twenty E H na lead acid battery. And then, final steps natin is yung A C C or Solar Charge Controller. Ito yung parang pinaka puso ng ating solar setup. Kasi parang siya yung nasa gitna. Isasaksak natin dyan yung ating solar panel, yung ating battery, at yung ating load. Okay? Siya yung parang nagsi-circulate ng lahat. twenty watts lang naman yung panel na kailangan natin. I-divide lang natin sa ating battery setup, which is twelve volts. Kailangan natin ng solar charge controller na at least two ampere. Pero walang two ampere po. Pinakamababa yata is ten ampere. So, yun lang. Yun lang yung bibilhin natin. Super dami pong option na pwede nating idagdag dyan sa ating solar setup. Yun lang yung kailangan muna natin sa ngayon. Lagyan nyo lang ng tamang grounding siguro. Kasi itong A C C, may protection naman po yan. Kung mag-over voltage yung ating battery or yung ating solar panel, meron na po siyang protection dyan na nakalagay. Pero mas safe kung dadagdagan nyo pa. Para talagang mas sigurado.
<laughs> After natin yan makuha guys, pwede na tayong pumunta sa Shopee. Okay? Kasi mayroon na tayong information kung ano yung mga kailangan natin. Like sa solar panel, maghahanap lang tayo ng solar panel na twenty watts. Okay? So yan. Solar panel twenty, twenty watts. Okay, hanap tayo dito. For example, ito. Yan. So yan oh, may twenty watts. Okay, so six hundred sixty-six lang. Plus shipping, so siguro mga eight hundred din. O, di ba? Kung gusto mo talaga yung mas malakas yung inyong charging, pwede naman kayong bumili ng forty watts, sixty watts, walang problema. Make sure lang na yung panel na bibilhin nyo is pasok doon sa specification ng ating solar charge controller. So, yun lang yung importante doon. Okay, and then susunod naman natin na hanapin is itong battery. twenty E H. Okay, so try natin dito sa store na to. Baka meron. View shop tayo guys. Then, battery. twenty E H. Ayun, so meron nga oh. Timing. So meron silang twenty E H na battery. Yan oh. twelve volts. Eto, dito tayo. twenty E H. Lead acid. So, nasa one three po siya. Medyo mabigat po itong battery. So, mahal-mahal ang shipping ito. Sabihin natin one five. Uh, one five para sa battery. And then, E C C na ten ampere naman. E C C ten A. Okay, so dito, yan o, mayroong ten ampere. So, ito po yung itsura ng uh, E C C. Yan, so ten ampere yung bibili natin. So, nasa two hundred plus shipping. So, sabihin natin mga three fifty. Yan. Okay, so yan lang. Mayroon na tayong estimate price para sa ating major parts ng ating solar setup. Which is yung solar panel, battery, at saka E C C. Okay, then yung mga accessories like breaker, wire, kayo na pong bahala. Make sure lang po na magandang klase din yung inyong wire para iwas sunog. So nasa mga three thousand lang yung estimated magagastos natin sa ganitong setup. three thousand or three five. O, di ba? Mura lang. Ang tanong na lang ngayon is kung gagana ba. <laughs> So, abangan nyo po next video natin. Okay? At ilalive testing natin tong ating setup kung talagang kaya nga ba niya. Panda rin yung ating piso wifi. <laughs> So, siguro hanggang dito lang muna guys. Yun nga, abangan nyo po yung part two ng video natin. Okay, so maraming salamat guys at kita-kits na lang sa susunod nating upload.